Ayaw niyong gusto ng behavior ko, di wag. Pero talaga to, tumaano ako, mabiro ako. Meron daw babae ganun na pinilit ko mukha. Nino ko lang, niloloko ko yun. Dito tayo sa droga. Itong droga, walang compromise dito. Kimamatay ako sa trabaho ko o mabuhay ako, I go up or down pagka-presidente ko sa isyu ng droga. Walang compromise dyan. Killings, it will continue. Maybe bloody. Pagka lumaban kayo sa pulis, at tapos ang pulis na paalanganin sa buhay nila, tapos inaaresto ka. Kimakita ko ng pulis patay, mag-init pa ang ulo ko. And I am losing on the average 2 policemen a day sa Pilipinas. Patayan. Sabi lang, AKJ, bakit ang pulis? Tanginang military. I have about 39 dead soldiers so far. Sa Mindanao, pag nag-raid yan ng laboratory itong mga to, ang kaharap nila machine gun. Because it is fueling yun ang nagkaano sila para mag-raise ng pera. Para mabayaran yung mga fighters nila. Alam mo, pag huminto ako dito, disgrasya ang kabukasan ng mga anak natin. Pag umatras ako dito, patay. Doomsday yan. So sabi ko sa kanila, the campaign against drug will continue. And as much as possible, we'll do it legal. Pero yung kamatayan ng tao basta nandyan, it will continue until such time na wala ng drug lord, pati wala ng runner pusher. And it will last, if need be, until the end of my term. 5 years term. Makulong man ako o anong gusto nila, they can do it. I am ready to accept the consequences. Wala akong problema. Itatayo ko yung buhay ko dyan. Sabi ko nga, I will put at stake my honor, my life, and the presidency itself.
Mabuti ang magklaro tayo. After 6 years na wala ako dyan, bahala na kayo. Alam mo, ganito yan. Kung may droga, walang runner, nasa bodega lang, takot lahat, mag-behave lahat, walang problema. Hindi niya mabenta, puta, maabutan ko pa siya, papatayin talaga kita. Ay, anak ko, maniwala ka. Kung ako maabot ng ganon, ayaw ko lang ikwento sa inyo, talagang yayariin kita. Ng mga tonelada, pag naabutan kita, maswerte kang buhay ka. Mabuti kasi Jalapeno kasi ayaw niyang pumatay ng tao. Pag naabot ko yan, wala. Tapos, sabihin ko talaga, tumabi kayong lahat. Ako nangyayari dito. Ngayon, kung may runner, walang droga, tapos di tawag-takbo, maghanap talaga ng supply. Somebody will be tempted because it's money. So, pag mayroong drug lord tapos dito, it's an apparatus eh, organization yan eh. May binibilihan. There is buy and there is selling. That is trafficking. Yan ang mahirap dyan. Ngayon kung sabihin mo na sa iyo lang, okay lang. Pero pangdagdag ka kasi, kung marami lang ka, sabihin mo, kami lang, mga mayaman kami, gano'n, may pera kami. Ang mga drug lords will be tempted to produce and to produce more to get rich. Kaya sabihin ko sa iyo, RJ Jacinto, well, in his younger days, mahilig. But tanong kita, how long did it take you to earn your first million sa buhay?
First million?
Oh, first.
Very long, Mr. President.
Okay, ilang years? 5, 6?
5 years.
5 years to earn your first million. Itong mga mayor, 40% ng mga barangay captain may tama. And there are about 6,000 policemen may tama. Kaya nang hinahabol namin. Sabi ko, putang ina, talagang papatayin. Yeah, that's treason. Binabayaran kita dyan. Tapos, unahin ka. Anak, ano sabihin, police, police, policeness ka dyan.
Mga kung takutin ng baril-barilan, unahin kita. Ngayon, kung ganun karami, anong gawin ko? Who will now answer for this misery and agony of the Filipino? Okay lang yung iyo dyan, mga sila Obama, mga ilan ang namatay? Umabot ng 10. Nang ina, sino pinatay ko? Hindi ko sabihin ko nga, who was your 50th victim? Sige nga, sabihin mo ang pangalan. Paano pinatay? Saan? Basta yung lahat ng nakabulagta dyan, ano, na human rights violation. Buang. Pero kung sabihin mo, sa Davao, umabot ng, sabi ni sino, si Lascañas ng by the hundreds. Sa 23 years, abot talaga. 600 gano'n. Yung patay na engkwentro. Pero yung sabi ng tao nakagano, nakaluhod, patayin mo, kagaguhan niya. Sino mang gagawa ng ganon? Sinong buang magpatay ka ng ganon tao nakaluhod na? Pero kung maglaban, sabihin ko talaga, birahin mo. Patayin mo pagka lumaban. Eh, totoo yan. Because, why? Dito sa panahon ko, ang sa Davao, ang pagkaalam ko, meron lang konti. It was not until I became president na lumabas, sabi ko, surrender kayo, pagpapatayin ko kayo. Lumabas, nakita ninyo sa TV, by the hundreds of thousands. Si Sid, ang kanya, 3 million kay Santiago noon, General Santiago sa PDEA, past president. Sa kanyang bilang, we have breached the 1 million mark. Who will now answer for this? Naglabasan, hindi ko talaga alam, hindi niyo alam, ganun pala kalala ang tama ng ating bayan sa droga. Who will answer for this? Sinong managot nito? They started years ago yan. Kaya mga payat nakatropa doon sa barangay. Ang problema sa panahon ko, nangyari na ito. So, kailangan sagutin ko ito sa Pilipino. Putang ina kayo. Kung ako lang naman ang magsakripisyo rin sa kalukuhan ninyo, tabla na tayo. Yan ang problema ko. Eh kung mayor lang ako, wala, wala. May presidente, kanya yan. Eh kaso ako ang na presidente. Hindi ko naman alam na baski hindi tayo nagkita, binoto ninyo ako landslide.
Ngayon, kilala mo man sila lahat. Nandoon man sa debates. Anong pinagsasabi nila? Meron rin ako sarili ang akin. Bakit ako ang nanalo by 6 million lamang? Anong nagustuhan ninyo? Hindi sa aking muka. Ano gusto ninyo? Di ba ang mensahe? Di ba korupsyon ang gusto talaga ng tao putulin? Kasi yung korupsyon, yun ang tagapaghila ng administrasyon. The failure of the last administration, I do not want to mention any particular term of any president, but yun ang pinaka kalbaryo talaga ng bayan natin, korupsyon. Kaya ayaw ko ng korupsyon. Yang LFTRB na yan, yung mag-ano ng mga linya-linya sa boss, 92 sa kanila pinaalis ko, sekreto lang. Ayaw ko rin magpahiya ng tao. Ayaw ko na, sabihin ko na lang, mag-resign ka na lang. Okay na ako. Hindi kita i-demanda, umalis ka na lang. Resign. So may isa akong kasama since 1988. Pag-umpisa ko sa politika, 1988, naging mayor ako ng Davao City. Hanggang last month, 6 months ago, I was still the mayor. Tumakbo ako ng presidente, kasama ko. Dumiskarte siya, iyang parinig. Sabi ko, the first week, bulong-bulungan pa lang, sabi ko, maghiwalay na tayo. Kasi hindi lalabas yung ganun pag wala. Pag ayaw mo pag-usapan, kaya ako sa presidency ko, ayan na sila lahat. Kung ano yung mga kontrata, hanggang dyan sa kanila lang. Nilagay ko kayo dyan, I trust you, may confidence ako sa iyo. You work for the best interest of the country. Pala natin, mga military karamihan eh. One of these days, maubos ng halos lahat sa gobyerno, military na. Kasi isang salita lang. Eh, yung mga direktor, ang putang ina niya, nandyan, magpapirma, wala sa opisina, half day lang. Kaya sabi ko ngayon, putang ina kayo, pag umpisa pa lang ng oras, alas 8, nandiyan ka na. Alas 5, ikaw ang pinakahuling. Pag hindi, mamili kayo. Yan ang gusto mo, o puntahan kita, sampalin kita, o... Kasi ginagawa ko sa Davao talaga yan. Puta na nanipa talaga ako ng tao. Sa totoo lang. Yung gano'n, na kunin mo yung gasolina sa gobyerno, yung sa basura, mag-ano ka. Ay, talaga in public, sinisipa kita.
Sabi ko, huwag kang demanda sa akin, ha? Ikaw ang nag-umpisa sa problema. Ba? Ngayon, kung idemanda mo ako kasi natadyakan ko yung mukha mo, tiisin mo. Kasi ikaw ang naghingi sa problema mo. Ha? Kaya, ngayon, meron kasabihan, kinig kayo mabuti. He who is the cause of the cause is the cause of them all. Hindi ka kaabot dito pag puta, hindi mo pinagbili yung, pinalitan yung baterya na bago ng luma, tapos magbili na naman. Kaya hindi mo masabi, Stoy, wag din yung ganyan. Ako talaga saan? Sa, kita na. Putang ina. Lumuhod ka. Eh. May isa akong gambling lord sa Davao. Pagdating dyan sa pulis, sa barracks, pinababa ko. Pinaghampas ko siguro ng mga almost 50 times. Talagang, ano ko, nandyan yung media. Sabi ko, gusto ninyo, ipabless, ipabless. Eh, tapos kinakausap niya, wag na lang kasi yung, pinaluhod ko talaga dyan sa gate mismo ng pulis. Pinaghampas ko, putang ina ka. Sinabi kong wag eh. Alam mo, sabi ko, hindi ako mawili maging alis pagka-mayor. Kaya ako sabihin nila si Duterte, gano'n gano'n, hanggang isang taon lang yan. Oh, di mabuti. Yan ang swerte ko. Yan ang sinabi, binoto ka ng mga Pilipino sa Thailand para manalo ka ng presidente. Pero pag nakasabi dyan sa akin, pero abot ka lang ng isang taon, tapos matanggal ka, okay lang akin. Okay talaga ako. Sabi minsan, barilin ka sa likod, okay ako. Maghintayin ko na lang kayong lahat na magaganda kasi doon man talaga kayo pupunta. Asus! Yung magaganda na kiat. Iba-ibang boyfriend? Wala. Doon kayo, magkikita-kita na. Huwag kayo sa langit. Wala na. Makita mo puro anghel. Gusto mo hawakan yung kamay, lilipad pa parang kalapate.